May mga sandaling tila nagiging palaisipan ang mga alagang pusa. Isang iglap mula sa pagiging maamo at mapagmahal, bigla silang nagiging mailap, galit o marahas sa kanilang amo. Katulad na lamang ng isang nag-viral na pet owner sa Pilipinas. Dahil ang kanyang alagang pusa ay bigla na lamang umatake sa kanya hanggang sa siya ay magkasugat-sugat na dahil sa sobrang agresibo nito. Marami ang nabahala at natakot, at marami rin ang nagtatanong, bakit nga ba ganito ang pusa? Mayroon bang nagawang mali ang kanyang pet owner? Ang totoo, ang biglaang pag-atake ng pusa ay hindi lamang isang kilos ng hayop. Ito'y isang anyo ng komunikasyon, isang paraan ng pagpapahayag ng emosyon, proteksyon, o minsan ng mga enerhiyang hindi natin lubos na nauunawaan. Sa mundo ng pamahiin, ang ganitong pag-uugali ay sinasabing may hatid na babala, mensahe, o espiritual na koneksyon. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa video ito, tatalakayin natin ang sampung dahilan kung bakit nagiging agresibo o biglang umaatake ang mga pusa sa kanilang amo, kasama ang mga pamahiin at dapat gawin sa bawat sitwasyon. Una, ito ay proteksyon o takot. Kapag ang pusa ay biglang umatake, madalas itong senyales ng matinding takot o pagtatanggol sa sarili. Maaari siyang magulat sa isang malakas na tunog, biglang kilos o presensya ng ibang hayop. Dahil sa matalim nilang pandinig at pang-amoy, mas sensitibo sila sa paligid kaysa tao. Sa pamahiin, sinasabing kapag ang pusa ay biglang umatake sa amo, ito raw ay dahil may masamang espiritong malapit o may taong nagdadala ng negatibong enerhiya sa tahanan. Ang dapat gawin, huwag silang pagalitan o saktan. Lumayo muna ng dahan-dahan at hayaang kumalma. Kapag humupa na ang tensyon, kausapin ng banayad at pakainin ang paborito nilang pagkain. Sa paniniwala ng matatanda, mainam ding magsindi ng kandila o magwisik ng banal na tubig upang linisin o alisin ang masamang enerhiya na maaaring naging dahilan ng kanilang pagkatakot.
Pangalawa ay teritorial na ugali. Ang mga pusa ay likas na mapagtanggol sa kanilang teritoryo. Kapag may bagong hayop, tao o amoy na pumasok sa kanilang espasyo, maaari silang makaramdam ng panganib at umatake upang ipakita na sila pa rin ang amo sa lugar. Sa pamahiin, kapag ang pusa ay biglang nagiging agresibo, ito raw ay babala na may paparating na bisita na may dalang inggit, sama ng loob o masamang hangarin. Kaya ang dapat na gawin, ihiwalay muna ang pusa sa bagong hayop o bisita upang hindi ito ma-stress. Maaari ring maglagay ng laruan o kumot na may pamilyar na amoy upang siya ay kumalma. Sa espiritual na paniniwala, maaaring maglagay ng asin sa apat na sulok ng bahay bilang pananggalang sa masasamang enerhiya. Pangatlo ay biglang sakit o karamdaman. Kung ang pusa ay dati namang mabait ngunit biglang naging marahas, maaaring ito ay senyales na siya ay may karamdaman. Kapag hinawakan mo ang parte ng katawan na masakit, maaaring umatake siya bilang depensa. Sa pamahiin, kapag ang pusa ay biglang nanakit, sinasabing sinasalo niya ang dapat sanang karamdaman ng kaniyang amo. Isang uri ng pag-aalay upang maprotektahan ka. Mga dapat gawin, dalhin agad sa veterinaryo upang malaman kung may iniindang sakit ang inyong alaga. Pagkatapos, magpasalamat sa iyong alaga sa pamamagitan ng paghaplos o paghandog ng pagkain. Sa espiritual na paniniwala, magandang magsindi ng kandila at magdasal bilang tanda ng pasasalamat sa kanyang sakripisyo. Pang-apat ay labis na stress o pagkabagot. Katulad ng tao, ang mga pusa ay nakakaranas din ng stress. Kapag sila ay nakakulong ng matagal, kulang sa pansin o walang sapat na laruan, maaari silang maglabas ng agresyon. Sa pamahiin, ito ay tinuturing na senyales ng naipong malas o negatibong enerhiya sa bahay. Mga dapat gawin, bigyan sila ng sapat na oras sa paglalaro at pakikisalamuha. Linisin ang bahay upang alisin ang mabigat na enerhiya at magpatugtog ng malumanay na musika. Sa tradisyon, maaari ring magsaboy ng asin o maglagay ng halaman kagaya ng basil o rosemary upang maibalik ang balanseng enerhiya sa paligid. Panglima ay pagpapakita ng dominansya.
May mga pusang naging agresibo upang ipakita na sila ang pinuno ng bahay. Ito ay karaniwang nangyayari sa mga pusang sanay na sila ang sentro ng atensyon. Sa pamahiin, ang ganitong kilos ay tanda ng kawalan ng balanse o harmonya sa pamilya. Mga dapat gawin, panatilihing kalmado at huwag makipagbangayan sa pusa. Huwag siyang pagalitan. Sa halip, ipakita sa pamamagitan ng banayad na kilos at boses na ikaw pa rin ang leader. Maaari ring magdasal o maglagay ng insenso upang alisin ang tensyon sa paligid. Pang-anim ay pagbabago sa kapaligiran. Ang mga pusa ay sensitibo sa kahit maliit na pagbabago. Bagong bahay, bagong amoy, o bagong miyembro ng pamilya. Dahil dito, maaari silang makaramdam ng pagkalito o takot. Sa pamahiin, ito ay tinuturing na tanda ng pag-aalis o pagpapalit ng enerhiya sa paligid. Mga dapat gawin, hayaan silang masanay sa bagong paligid sa kanilang sariling oras. Bigyan sila ng pamilyar na bagay, katulad ng lumang laruan o unan. Sa pamahiin, mainam na magwisik ng banal na tubig o asin upang maibsan ang tensyong enerhiya ng pagbabago. Pampito ay kakulangan ng pansin o pangangalaga. Minsan, ang pusa ay nagiging agresibo hindi dahil sa galit, kundi dahil sa pagkabigo o gutom. Ang kakulangan sa pagkain o tensyon ay nakapagpapabago ng kanilang ugali. Sa pamahiin, ito ay paalala na maaaring may kulang sa tahanan, maaaring emosyonal, pinansyal, o espiritual. Mga dapat gawin, bigyan ng sapat na pagkain, tubig, at oras para sa pakikisalamuha. Kapag napansin mong agresibo, subukang kausapin sa malambing na boses. Sa paniniwala ng mga matatanda, ang pagbibigay ng kaunting gatas o tinik-free na isda ay nakapapawi ng kanilang galit. Pangwalo ay pagbabago sa enerhiya ng tao. Ang mga pusa ay napakasensitibo sa enerhiya ng kanilang amo. Kapag ikaw ay galit, malungkot o balisa, madalas nilang mararamdaman ito at naapektuhan ang kanilang ugali. Sa pamahiin, sinasabing kapag umatake ang pusa sa amo, ito ay paraan niya ng pag-aalis ng negatibong enerhiya sa tao. Mga dapat gawin, kapag masama ang loob mo, huwag agad lumapit sa alaga. Magpahinga muna, huminga ng malalim o manalangin. Kapag kalmado ka na, saka mo siya lapitan. Maaari ring maglagay ng mabangong insenso upang magpatatag ng positibong enerhiya sa bahay.
Pangsyam ay impluwensya ng buwan o panahon. Ang mga pusa ay kadalasang nagbabago ng ugali tuwing kabilugan ng buwan o kapag paparating ang bagyo. Sila ay sensitibo sa atmospheric pressure at natural na enerhiya ng kalikasan. Sa pamahiin, ito ay binabasa bilang babala ng paparating na sakuna o hindi magandang pangyayari. Mga dapat gawin, panatilihin silang ligtas sa loob ng bahay at iwasan ang mga nakakagulat na tunog. Sa tradisyon, mainam na manalangin at maglagay ng ilaw o kandila upang maitaboy ang negatibong enerhiya sa paligid. At pangsampu ay pagsasanib ng espiritu o pagpapatunay ng presensya. Sa ilang sinaunang paniniwala, kapag ang pusa ay biglang umatake o tila hindi siya, maaaring ito ay dahil may espiritong dumaan o gumamit ng kanyang katawan upang magpahiwatig ng babala. Ang pusa, bilang nilalang na sensitibo sa espiritual na mundo, ay nagiging tulay sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita. Mga dapat gawin, huwag saktan ang pusa. Magdasal, magwisik ng banal na tubig at magsindi ng insenso upang maibalik ang balanse ng enerhiya. Maaari ring sabayan ito ng taimtim na panalangin para sa proteksyon ng buong pamilya. Sa dulo ng lahat, ang pagiging agresibo ng pusa ay hindi laging tanda ng kasamaan o kawalang galang. Minsan, ito ay sigaw ng damdamin, paalala ng kalikasan o babala ng kapaligiran. Sa mundo ng siyensya, ito ay bunga ng instinct at emosyon. Ngunit sa mata ng pamahiin, ito ay tanda ng koneksyon sa mga puwersang hindi natin nakikita. Kaya sa susunod na ang iyong alaga ay magpakita ng kakaibang ugali, huwag agad itong katakutan. Sa halip, unawain, damhin at pakinggan. Sapagkat sa bawat galaw, pusa man o tao, may mensaheng naghihintay na maunawaan. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.